Ayan mga ka-JamJ, isang magandang araw po sa inyo muli. Ayan, ginabi na po pala tayo. Ayan, namiss ko po kayong lahat. Sana po muli niyo pong suportahan ng jamjtv. Muli pong nagbabalik ang ating pagbablog, pagmumukbang. Ngayong araw po, makakasama po natin ang aking panganay, si Jayron. Ayan, kuya.
Hello mga ka-Jamj.
Ayan. Pero bago po natin to umpisahan, hayaan nyo pong ipakita ko po sa inyo kung paano po natin ginawa, paano po natin niluto to. Manood po kayo. Jamj, meron po tayo ngayong lulutuin na fried drumstick with sweet buttered sauce. Ito po ang mga gagamitin natin. Ito, meron po tayo ditong drumstick na almost 1.5 kilos ng manok. Tapos ito po yung mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto. Meron po tayong itlog na gagamitin natin sa mga breadings. Tapos meron po tayong sibuyas. Ayan, meron tayong bawang. Tapos meron tayong lemon para may konting asim yung ating manok. Meron din po tayo ditong prepare na harina, cornstarch. Tapos meron tayo ditong ketchup. Tapos meron tayong oyster sauce, konting asin, yan, pampalasa, minta, buttered, yan po. Tapos meron po tayong mantika. Samahan niyo po ako sa gagawin natin pagluluto. Lagyan muna natin siya ng asin. Yan. Tapos sunod na natin yung ating paminta. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng pampalasa. Tapos, ayan, mix na natin siya. Tapos lagyan po natin siya ng itlog. And mix po ulit natin para manuot po ang kanyang lasa. Ayan, tapos na tayo mag-marinade ng ating chicken drumstick. So magpapainit na muna tayo ng ating paglulutuan, pagpiprituhan. Ayan. Init na yung ating kaldero. Ayan. Siguraduhin yung mainit bago kayo maglalagay ng mantika para hindi manikip yung ating ipiprito. Ayan.
Kaya po gumamit tayo ng maliit na kaserola sa pagpiprito para hindi siya masyadong magastos sa mantika. So, lang po natin uminit yan, saan natin iprito. Pag hinihintay po natin na uminit yung mantika, mimix muna po natin tong cornstarch at saka harina. Yan. Plain lang po yan dahil yung ating pong manok ay timplado na po. Ayan, mainit na yung ating mantika. So, magdidip na tayo ng isang drumstick muna. Ayan. Tapos, ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang po natin yan. Repeat. Ayan mga ka-Jamjay, luto na po yung first batch natin na fried drumstick. Ayan po. So tuloy-tuloy lang po natin itong gagawin hanggang sa maubos po yung ating hilaw na drumstick. Tapos saka po na tayo magpuproceed dun sa next procedure ng ating lulutuin. Ayan, mga ka-Jamjay, habang hinihintay natin maluto yung ating manok, hiwain na muna natin itong ating mga ingredients. Ito, bawang, ubusin na natin itong isang buo. Tapos na po natin maluto lahat. Ito na po yung last batch niya. Hanguin na po natin. Pero i-second fry po natin siya para lalo pong maluto yung loob niya. Ayan po. Ayan po. Rest lang po natin siya ng mga ilang minutes. Then iluluto po natin ulit siya para sa second fry. After po ng 5 minutes po natin na-rest siya, luto na po natin ulit. Ayan. Second fry po natin siya ulit. Ayan po. Ayan mga kajam, tapos na po yung second fry po natin. Gawa na po tayo ng sauce niya. Ayan mga kajam, gagawa naman tayo ngayon ng sweet buttered sauce po natin para sa ating dip ng ating drumstick. Gisa na muna tayo ng bawang sibuyas. Bali gumamit po tayo dito ng dairy cream.
Sunod na natin yung ating bawang. Ayan, damihan natin yung bawang para talagang lumasa. Ayan. Sunod na natin yung ating sibuyas naman. Ayan. White onion po yung ginamit ko para medyo manamis-namis po. Natin yung ating ketchup. Oyster sauce. Ayan, hindi masyado mapula. At dahil sweet buttered sauce to, meron siyang asukal. Tingnan natin para manamis-namis ng gusto. Ayan, okay na yung ating sauce. So, lagyan na natin tong ating mga chicken. Ayan, para ano. Para kumapit yung kanyang lasa. Ayan, luto na po ang ating fried chicken with sweet buttered sauce. O tara, kain na po tayo. Ayan mga kajam, tara po, samahan niyo po kami sa pagkain. Pero bago po natin umpisahan to, ating po itong pasalamatan at ipanalangin. Lord God, maraming maraming salamat po. Muli po akong nakabalik sa pagbablog. Salamat po sa mga tao pong nag-motivate po sa amin na magpatuloy po. Salamat po sa gabay at pag-iingat po ninyo sa amin sa araw-araw. Maraming maraming salamat po sa biyayang ito. Basbasan niyo po ito. Itong napakasarap po na pagkain na ito. Ang lahat po ng ito ay samot dalangin namin sa inyo lamang ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tara, umpisahan na natin to. Kain na tayo. <laughs> Ayan, tara. May kanin po kami dito. Tara po. Tikman po natin to. Ayan po.
Ah, cheers!
First bite. Linamnam.
Sarap. Nadali natin, no? Bali, pachamba lang po pala to. Ano po to? Chicken drumstick. Pinrito po namin, tapos nilagyan po namin ng sweet buttered sauce.
Sauce.
Dinamihan po namin to ng bawang sibuyas. Napakasarap po. Pwede nyo pong gawin at para magkaroon po kayo ng dagdag na ulam para po sa ating mga kids. Sarap po. Magugustuhan po nila kasi napakatamis po. Ha?
Sakto lang yung lasa guys.
Naghahalo yung ano niya, no? Alat tsaka
Tamis.
tamis. Kasi yung alat niya po doon po sa natural na alat ng ng margarine.
Manok.
Kanin.
Ano guys? Ayan.
Yan po. Nanonood po yung ano niya. Lasa niya hanggang loob.
Juicy juicy guys.
Juicy juicy, oh. Mga ka-Jamjay, medyo pasensya na po pala kayo. Medyo maingay po itong place ko. Kasi po ngayon, dito na po ako pansamantalang magbablog sa aking munting bahay. Ito, may maliit po kaming espasyo ng terrace dito para po medyo makalesen po tayo sa gastos. Ayan. Pero may susurvive natin to. Magtutuloy-tuloy tayo.
Kapag gusto may paraan.
Bunso, halika dito, Bunso. Matikman mo to. Ay, Jenna. Ay. Ah, gusto ni Jenna ko ng ano. Ito.
Bye-bye.
Medyo mainit, ha. Mapakita mo sa kanila. Gabait ikaw. Ay, bunso ko, oh. <laughs> Hindi niya makagat, eh. Ito, sabawan natin ng ano. Ano yung butter niya, oh.
Sarap.
Sausaw natin. Tapos, sabayan natin ng konting lemon para mag-complement yung asim niya, alat, at saka tamis.
Lemon.
Ayan po.
Sarap. Papakain ka talaga. Masarap nga na may ano, no, lemon, no? Kuha na po kayo ng pagkain. Sabayan niyo na po kami sa pagkain. Balik dinner na po namin to.
Inabot namin ng gabi guys. Pero sulit naman, masarap yung luto ni Papa.
Thank you. Gusto mo ba?
Kasi po. Sarap. Sulit yung paghihintay guys.
Up. Kain po tayo. Sarap ng butter niya, no?
Lumalaban yung tamis, tas yung asim ng lemon. Grabe.
So, ito. Lagyan natin sa kanin. Lagyan natin ng mga ano, yung pinakalatik niya, oh. May bawang sibuyas. Kain po. Kaya mga ka-Jamj, hindi na po namin tatapusin itong ano, pagkain namin. Mamaya na namin babakbakan ulit ito. At kung nagustuhan niyo po sana itong aming video, paki-like po, share and subscribe po sa aming channel. At sana po dun sa iba, sana po magtuloy-tuloy po ulit tayong manood sa jamjtv. Advance na po namin pinasasalamatan. Sana po muli niyo pong suportahan ng jamjtv. Muli po, muli kami nagpapasalamat at nag-iiwan po ng love and peace out.
Love and peace out. Bye-bye.
Bye-bye!